Magandang araw mga kawilder, welcome po kayo sa aking YouTube channel. Uh, mga kawilder, ngayon po ang ating gagawin naman about sa sidecar. So repair ito. Ang ipakikita ko po sa inyo ay kung paano mag-repair ng sidings. Stainless ang ipapalit natin. Sa mga beginners po, para sa inyo ang video ito. So mga kawilder, bago tayo magsimula, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, uh, please subscribe na po, pa-click na rin ang notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. So mga kawilder, tara, focus, panoorin nyo po. So doon sa unang vlog natin mga kawilder, ito ang pinalitan natin, itong ibaba lang. So ngayon naman ang ipakikita ko sa inyo, ayan, yung buong sidings na to, papalitan natin ng stainless plain sheet. Ayan. Ito, ito ang ipapalit natin. Ayan. zero point seven.
Yan, tanggal na. So yan pa rin ang gagayahan natin mga ka-welder. Ayan, yan pa rin ang gagawin natin pattern. So ito pa rin ang gagayahin natin mga ka-welder. Ayan, inunat na. Ayan, inunat na siya, pinu-, pinalo na para maunat ulit at gagayahin natin siya doon sa stainless. Ayan, guguhitan doon. Ayan, paikot para magaya ulit ang forma niyan. So ayan, naguhitan na natin yan. Ayan, naglagay na lang tayo ng allowance para sa tupi niya. Ayan, okay na. Gugupitin na lang yan. Ganun lang kasimple mga kawilder ang pag-repair natin ng sidings. Surususuwa konti, i ano mo, lapit-lapit yan para hindi mag-ano. So hindi na tayo magyayapos doon kasi mahirap mag ano diyan, palo ng payapos diyan. Kaya tama lang yung welding na lang sa ibabaw. So ganun din naman ang ano niyan, tibay. Mas matibay pa nga yan at hindi kakalampag gawa ng naka-welding. Ay kung nakayapos lang yan, magbabibrate. Malangit-ngit siya, maingay.
Pinagtulong-tulungan na yan mga kawilder para matapos kaagad. Ayan, oh. Ayan ang loob, oh. Ayan. Ayan, malinis na siya. Ayan, napaka-smooth lang ng diklap ng welding natin na portable Mitsushi. Sa may katanungan kung anong lakas niyan, uh, eighty, eighty lang ang adjust natin. Stainless. Ayan. Sige, isang sundot lang, kapit agad. Ayan, oh. So dito, ayan, sinuot natin sa ilalim para hindi siya matanggal. Oh. Tiba yan. So ayan dati mga kawilder, itong dati, yan ulit ang ibabalik natin. Ito, tatapal ulit yan dyan. Ayan.
Bong, ay, nilagay yung pag-spot nyo.
So ayan, okay na mga kawilder, tapos na tayo.
Tingnan pa raw dyan.
Ayan.
Ay, na ito na flat bar dito ng maikli. Ang gilid.
So ito, lilinisin na lang natin yan. Igagrind na lang yan ng malinis para maalis yung itim. Ayan, makinis ang ating ginawang design mga kawilder. Ayan, oh.